Lagi.
So,
Ay, kaya pang ay kaya kaya ano.
sakto pala dito sa ano nila eh. Ito na bahay nila, auntie. Oh. Ito na sa kanila eh. Ay. <laughs> Si ano yun eh.
Ayun, dyan si Aaron, ayun na. Ayun, ang sakit nila tayo.
<laughs> Papa, yun si ano, yung asawa ng Kali Edgar.
Ayun. Ha? Ito ba yung kanila?
Oo. Oo.
O, sige, oh.
Tao po. Doon tayo sa kabila.
Ito ba yung gate nila?
Doon. Doon tayo sa kabila.
Dito sila, tara. Saan gate ba yung gate nila?
Doon. Diyan sa kabila. Andun sila sa... Ano.
Ano ba yung gate nila?
Ang ganda pala ng daanan dito. Malinis. Hello. Ito, dito. Hala sa auntie. Hello!
Hello.
<laughs> Dali.